Hello mga bebe, so wala akong maisip na content. Kaya napagdiskitahan ko tong Ducati ni Leomord. Mag-dog show skin <laughs> review tayo. Disclaimer lang muna, ito ay pangkatuwaan lamang at wag seryoso. <laughs> Hoy Moonton, joke lang to ha. First step bago mang dog show ng Ducati, <laughs> dapat meron ka muna yung skin net. <laughs> Kaya kapag wala ka pang Ducati ni Leomord, bawal ka mang dog show. Ay, charot lang ha. Charot lang. Saan kaya nagpa-reband itong si Leomord? Bakit kaya pink yung pinakulay niya <laughs> sa kanyang buhok? Pero bakit gano'n? Nakukulangan ako sa kanyang idle animation. Ano yun? Nagsalamin siya sa kanyang sword o inamoy. <laughs> So ito na, i-dog show natin yung kanyang skill effects. Ano yun, Moonton? Di pinakita kung anong laman ng screen niya. Pero in fairness, yung takbo niya, para siyang susugod at manununtok ng nagdodog show sa kanya. Sa kanya namang idle animation, be. Grabe naman yun. Ang sexy naman umupo. Para siya mag-offer na, pogi, 150. Ay, <laughs> hindi, hindi. Pero in fairness, ang ganda ng pasok ng kanyang motor doon. Nag-fade in. Kaso yung pag-out niya, parang blink lang. Parang ang tigas ng kapa niya dito sa likod, no? Ito naman yung effects ng kanyang first skill. Parang effects ng ultimate ni Moskov. Kaso di niya binitawan yung isibat gano'n. <laughs> Kumbaga parang ayaw niyang i-let go. Ganun siya. Sa kanya namang second skill. Ano yan? Lancelot the second. Be! Eto na, be. <laughs> Yung kanyang ultimate, be. Yung motor niya, be. Parang mas uunahan pa ata ito ng mga minions. Bakit yung Ducati ni na Irithel at saka ni Benedetta, meron silang mga ano, helmet for protection? <laughs> Bakit kay Leomord walang helmet? <laughs> Sa ibang ulo ata linagay yung helmet, be. <laughs> Charot lang. Pero overall sa kanyang ano, sa kanyang ultimate, ang ganda ng kanyang effects. Lalo pag dumating na yung kanyang motor. Pero ang disadvantage ng kanyang motor, be, mabilis yan maubusan ng gasolina tapos itirak sa kalsada. Buti si Barbiel, pakainin mo lang ng damo tapos pag-resin, oh, okay na, di ba? <laughs> Ay, ba't kaya kasi ano, ba't mabinenta kasi si Barbiel? Tapos pinalit mo sa ano, sa Ducati. Char! Pero ang worth it ng effects ng kanyang first skill kapag naka-ultimate siya. And sa entrance talaga ng kanyang motor, di ba? Saan ka pa? Pero <laughs> ito yung nakakatawa, be. Tignan mo to. Gigewang-gewang yung kanyang ano, action emotes. Siguro, <laughs> hulog-hulugan tong motor niya. Char. Pero naman, Moonton, ang mahal-mahal ng skin ni Leomord, kaso yung kanyang action, oh. Bakit yung shadow humiwalay? Meron silang LQ ng kanyang motor. <laughs> Di siya sanay magmotor eh. Mas sanay niya mag, ano, magkabayo. <laughs> Pero wag kayo. Dala-dalawa ang motor ni Leomord. Tignan mo to. Di ba kaya pala nakapag-reband sa kapink yung kulay? Dala-dalawa ang motor. Be, mayaman. Pero hindi pala maganda pag ganyan, be. <laughs> Tignan mo to. <laughs> Be, <laughs> nakabuka ka tapos <laughs> naninigas. Ganyan daw si Leomord kapag ano, <laughs> habang nagda-drive, iniisip niya yung sunod na payment niya sa ano, sa motor niya. Kaya <laughs> Or masanay lang talaga siya magkabayo. <laughs> Tawang-tawa talaga ako kaya nang nakita ko siya. Dapat dito habang naka-ultimate ka, tapos patapos na yung ultimate, isunod mo yung kanyang action emote. Sa kanya namang recall animation, parang ano, walang sounds, kulang yung sounds ng pagpasok ng motor sa kapag drift niya, ganon. Pero overall, maganda yung ano, effects ng ano, ng skin sa game. Worth it doon siya. Yun lang, kailangan lang talagang i-fix konti yung mga ano, yung shadow, yung sound effects, ganon. Pero maganda talaga yung skin. Oy, Moonton, peace tayo ha. Charot-charot lang yun. Oy. Love na love ko si Moonton kaya tuwang-tuwa akong gawa ng ano, dog show review yung kanyang skins. <laughs> Sorry na. Love you.